Magandang araw, ko po si J M De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas dose. Inaprobahan ng Department of Budget and Management ang paglalabas ng mahigit one point six eight billion pesos na quick response funds para sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan na nangunguna sa relief at recovery efforts laban sa pinsalang iniwan ng Typhoon Tino at Super Typhoon Uwan. Kabilang sa mga makakatanggap ng pondo ang Department of Agriculture, Department of Social Welfare and Development at Philippine Coast Guard. Alinsunod ito sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na pabilisin ang pagbangon ng mga lugar na labis na nasalanta. Pinakamalaking alokasyon ang nasa agriculture sector. one billion pesos ang inilaan dito upang palakasin ang rehabilitation program, kabilang mga pagkukumpuni ng mga pasilidad, pagbibigay ng crop at livestock inputs at tulong sa mga magsasaka at mangingisda. Nasa six hundred thirty-one million naman ang ibinigay sa D S W D para sa pamamahagi ng family food packs, non-food items, stockpiling ng relief goods at emergency cash transfers para sa libu-libong pamilyang apektado ng kalamidad. Samantala, fifty-three million pesos ang inilabas para sa P C G upang mapalakas ang search and rescue operations, relief delivery at iba pang post-disaster response sa mga baybaying lugar. Matatanda ang hinagupit ng Super Typhoon Uwan ang Bicol Region at Aurora bago tuluyang tumawid sa Central Luzon na nag-iwan ng matinding pinsala sa infrastruktura at kabuhayan. Mga kababayan, nalalapit na po ang pinakamakulay at pinakamasaya na okasyon na bida nakikislap ang higanteng parol ng City of San Fernando. thirty-two days na lamang po at Giant Lantern Festival na. Kita-kits po tayo sa Robinson Star Mills sa December thirteen, twenty twenty-five. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas dos ng hapon. Ako po si J M De Jesus. Magandang araw po.